Good morning! Naku, ito nga, kaaga-aga at may dumating na dalawang balikbayan box mula sa tita ko sa Amerika. At dahil wala akong maisip na content, pwes, i-haul ko na lang tong mga balikbayan box.
At ako ang mahaderang magbubukas ng balikbayan box ngayon kasi iba-vlog ko. Buksan na natin. Bakit ang bango ng mga balikbayan box galing Amerika? At yung mga unang laman, mga grocery bags. Ayan, mga damit-damit. Ano to? Kape. May pangalan. <laughs> Ganyan sila magbigay, nakapangalan. Para sa mga ibang kamag-anak din namin. Wow, may speaker o boss. Yeah! <laughs> Ano to? What's this? Chocolate? Caramel nougat, emerald, pistachio, mga mani-mani. May mga tsokolate. At ano itek? Cacio e pepe. Italian sauce. Meron din pa nga ano. Meron din sunglasses. Hmm.
Nami.
Ay, may pangalan oh, para kay Basti. Oh, di ba? <laughs> Pogi.
For Jem.
For Basti, para ulit sa panganay ko. Makakarami ka na, Basti, ah. Cereals. Underwears, para naman sa mga pinsan ko. <laughs> Mga damit-damit. Oh, may bag. May pangalan to.
Nali.
Wait. Kobre kama para naman sa pinsan ko. Nakalagay pangalan niya, Annalie. O, isa pang bag. Kanino to nakapangalan?
Pan.
Walang pangalan. Pag walang pangalan, angkinin ko to. Charot.
Uh,
Boxer briefs naman. <laughs> Para kay kuya. Para sa kapatid ko, tsaka sa pinsan ko. Wow, stuffed toy. Give this to Jada. Tatapusin ko na lang muna maghalugog nitong balikbayan box. Tapos papakita ko na lang sa'yo mamaya kung ano yung mga laman.
Mama, mama.
Mm. For car. Phone holder. O, ito na yung mga paghahati-hatian pa namin. Ayan. So, ito na yung mga food items na nasa loob ng balikbayan box. Ito na yung papakita ko kasi yung mga damit. Hindi ko na papakita yung mga damit kasi ang dami masyado. Wala ko speaker talaga to eh. Ayan o. Oh. Naprank kami ng tita ko. Ang laman pala niya, mga halo-halong tsokolate, nuts, kung anik-anik. Ayan. Peanuts, caramel, and nougat. Hindi pala siya tsokolate. Nougat pala siya. Tapos, mga sugar-free anik-anik.
What's this? Bianco Cuore. Mga tsokolate. Siyempre sa balikbayan box galing Jumerica, hindi pwedeng mawala ang mga Vienna sausage. Pag may Vienna sausage, meron ding Spam. Siyempre, partner yan. Ang mahal ng spam dito sa Pinas. Ayan pa, oh, spam. Ito pa, mga pistachios. Pistachio, pistachios, ganon. Pistachios in English, pistachio sa Italian. Mga cook ham, ang daming ganito. Paghahati-hatian namin ito ng mga kamag-anak namin, di ba? Meron kami relief goods from America. Grated <laughs> Parmesan cheese. This is for my Italian husband. <laughs> Tinawanan lang. Lemon iced tea, paborito ng panganay kong inumin. Nesquik, chocolate drink. Caress, sabong pangligo. Bar soap. Bar soap na panligo. Tapos eto mga ano, ano ba to? Cookies. Is, are these cookies? Italian fine pastry. Ayan, mga ano to, Italian pastry. Nayupi-yupi na yung ano niya, yung lata. Coffee mate, di ba? Pati coffee mate pinapadala. Laking tipid namin ha, dahil sa mga pinapadala ng mga tita namin.
White bear, white bear.
Nakatipid din kami sa groceries, di ba?
Like white bear leg.
Laking tulong. Pati panghugas ng pinggan. Ito gusto ko to.
Almonds.
Almonds. Almonds. Sabi ng kapatid kong nagko-call center. At mga toothpaste. Ang lalaki ng mga toothpaste galing Jumerica, di ba? Ang lalaki ng mga size ng mga gamit nila doon. Ito naman, granola at saka trail mix. O, kape. Mga <laughs> sabong panlaba na bar. Parang perla. Pero matapang-tapang yung amoy niya. Pels napta, amoy naphthalene. Naphthalene nga ba tawag doon?
Ayan.
Naphthalene balls. Basta ang tapang niya, amoy naphthalene.
Pantanggal ng mansa ni mama yan.
Ah, pantanggal man siya pala yung parang Zonrox effect. Ang laking sabong panlaba, powder to powder. O, diba? Ang laking tipid namin. Ay, nakabukas siya! Mga sabong panlaba din to. May brand to Ariel. What's this?
Sugar.
Asukal. Pati asukal, diba?
Because ata yung isang ano, yung Ariel.
Lahat ng pwede nilang ipadala, ipapadala talaga nila. Kasi laking tulong nga naman, makakatipid kami sa groceries dito sa Pinas. O, meron pa mga Nutella. Nutella and peanut butter. Buti na lang di ako nagdala ng Nutella galing Italy. Kasi may meron pala. Meron palang papadala yung tita ko.
Okay na?
Oh.
There's a lot of uh, way to play.
Tapos eto, may isang kahon.
Is to play like nineteen.
Ang laman, puro tsokolate. Ayan, isang kahon ng mga tsokolate.
Example is nineteen iPhone
Ay, mga kape rin pala sa laman sa loob.
check three times.
Mga kape ulit.
You move to nineteen, then eighteen, then seventeen until the do the
Peanut butter again. Tapos yung mga halo-halong tsokolate.
At ito yung pinakahuli, libro. Kasi yung kapatid ko mahilig magbasa ng libro yan, bookworm. So, tapos na yung ating balikbayan ho. Natapos na yung buksan dalawang kahon. Wala magpasalamat sa mga tita ko na nasa States kasi palagi sila nagpapadala. As in, never sila nakalimot kahit na ang tagal-tagal na simula pagkabata namin hanggang pagtanda namin. Lagi sila nagpapadala. Consistent yan, lalo pag may okasyon. Thank you, Mama Del. Thank you, Mama Shirley, mga tita ko sa Amerika. Thank you so much. We love you. We love you. Thank you. Merry Christmas.
Pangalan daw sa likod.
Dami.
Wala. Nakalagay try to print. Yan dito yan, nine. Jada. Dove Jada.
Where's Jada? Oh my God, where's Jada? <laughs> Oh no! Jada and Papa! <laughs>